Nena, ikaw ba yan? Uy, Puchay! Ikaw pala. Hinahanap ko yung pinsan ko. Naku, Nena. Wala na dyan yung pinsan mo. Wala na si Binyas dyan. Ha? Ganun po ba? Eh, bakit mo ba hinahanap si Binyas? Ipapaampun ko sana tong anak ko. Kambal kasi to eh. Eh, laging nagkakasakit yung isa. Di ba may kasabihan tayo na dapat paghiwalayin muna yung kambal para hindi mahawa ng sakit yung isa? Naku, Nena. Huwag mo na nga paampun yung anak mo. Huwag ka maniwala sa mga kasabihan na yun. Huwag mo akong gayahin. Negra. O Virginie, nasabihan mo na? Paano ko makakausap? Eh, wala nga dyan si Nena. Umalis daw kasama yung kambal. Kanina pa ng umaga umalis. Talaga? Kanina pang umaga umalis? Ba't di ko man lang nakita. Hindi kaya ginawa ni Nena yung sinabi namin ni Paring? Bakit? Ano bang sinabi niyo ni Paring? Eh kasi ano eh, di ba lagi nagkakasakit nga yung isang kambal? Sinabi namin ni Paring kay Nena na paghiwalayin niya muna yung kambal, ibigay niya muna yung isa, ipahiram niya na muna. Ano ba naman kayo, Negra? Hindi kayo nag-iisip. Saan niyo nakuha yung ganyang idea? Eh, si Feling Taga nagsabi nun sa akin, eh, malay ko ba na gagawin ni Nena yun? Ako, nagpapaniwala kasi kayo dyan kay Feling Taga. Ako, ang dami-dami kong anak, 15. Pero never ko pinamigay kahit kanino. Anak ko yun. God, ano ba itong si Nena? Halika, punta natin si Paring. Halika, susupalpalin ko kayong dalawa ni Paring. Halika, punta tayo doon. Paring! Negra, bakit? Virgiline? Hindi mo man lang ba nakita si Nena na dumaan dito, dala yung kambal? Ah, hindi ko napansin na dumaan dito si Nena. Bakit ba? Umalis daw, sabi ni Ninita. Nakausap ni Virgiline. Dala yung bata at kanina pang umaga. Anong oras na? Hapon na hapon na, wala pa yung dalawa. Baka ginawa nga niya yung sinabi natin sa kanya. Oo nga, yun ang naiisip ko. Baka ginawa niya yung sinabi natin sa kanya. Kayo naman, parang hindi man kayo nag-iisip dalawa. Dahil sabihan niyo pa si Nena ng ganon. Mga naniniwala kasi kayo sa mga kasabihan. Tignan niyo ako, masaya ako. Kasama yung mga anak ko, 15. Huwag ka nang magalit sa amin, Virgiline. Eh, malay ba namin na gagawin ni Nena yun na ipamigay yung isang kambal niya. Oo nga, Virgiline, huwag ka nang magalit.
Malay ba namin na anong plano nun ni Nena? Ipanalangin nyo na hindi na ibigay ni Nena yung isang kambal. Eh, sayang naman yung binyagan na gagawin natin bukas. Handa ni. Oo, sana nga hindi na naibigay ni Nena. Diyan na muna kayo, ha? Para kayo mga hindi nag-iisip. Puntahan ko lang si Wanda para doon sa lechon. O, sige, ingat ka. O sige, Virgiline, puntahan mo na si Wanda para doon sa lechon. Ano pa rin sa mama ko doon kay Ninita? Ikaw na muna pumunta doon kay Ninita at may gagawin pa ako. Tapusin ko lang to. O sige, ako na lang muna. Tapusin mo muna yung gawain mo. Pato si Nena. Nanita? Po, Aling Negra. Nanita, wala ka ba talagang alam kung saan nagpunta yung nanay mo? Wala pong idea kung saan pumunta sila, Mami. Sabi, may pupuntahan lang doon sila ni yung kambal. Kamusta kayo dyan ng kapatid mo? Okay naman po kami. Okay naman? Nasaan yung kapatid mo? Tulog na po. Yun naman. Pag dumating yung nanay mo, sabihan mo kami agad, ha? Sige po, pag dumating po si Mama, sabihan ko po kayo. Sige na. Huwag kang lumabas, bantayan mo yung kapatid mo dyan. Pag may kailangan ka, tumawag ka lang sa amin dito ni Tita Paring mo. Salamat po. Ako, Nena, ano bang ginawa mo? Inis. Hey you, Virgiline. What's the commotion over there? I heard something. Ay, nako, Feli. Wala si Nena, nagkakagulo kami, binyagan na bukas. Kaya na pag umaga wala si Nena, anong oras na? Mukhang pinamigay yata yung anak, pinaampon. Dahil naniniwala sa kasabihan, para hindi raw magkasakit yung isang kambal, dapat daw eh, ipahiram, ipamigay muna. Talaga? Magagawa yun ni Nena? Ewan ko si Feli, ikaw nga nagsuggest nung kay Negra. Kaya ginawa naman ni Nena. Ako ba? <laughs> Diyan ka lang nga muna. Ihanda mo na yung handa mo kay ano ha, yung donation mo sa binyag ng kambal ni Nena bukas na yan. Ay, oo. Ako pa ba? Basta handaan. Prepared ako dyan. Punta lang ko lang si Wanda para doon sa dalawang lechon. Sige. Ano ba naman tong si Nena? Sino to si Negra? Sinabi pa kay Nena. Paniniwala ko lang naman din yun. Ano ko sa kanya? Bahala kayo.